Yan? Eto na nga, eto naman si Paulo ha.
Oh, ikaw na,
Hindi, it's the other way around. Si Kim kinaray, kinaray si Paulo sa kapatid niya dun sa Canada.
Oo. Sa Oo.
Kasi may mga pictures na lumalabas na magaganda talaga ang mga photos ng magkapatid ah. Ang sinasabi nila na ang nagpipicture daw ay nagpo-photograph daw ay walang iba kundi si ano, si Paulo.
Si Paulo, ang taray talaga.
Oo, kasi 'di ba parang si Paulo lahat. Tapos meron pang nakita ko na parang naka-shade si Kim doon.
Sab
Tapos nahuhuli talaga nila yung may shadow ha. Parang may shadow daw doon si Paulo doon sa salamin.
Mm. Si Paulo. Eh, di ako naman naniniwala ako, eh, sino pa ba, 'di ba?
Oo.
Sandali, si Paulo ang kumare sa kapatid ni Kim?
Correct.
Kay Kim? Ah, si Kim ang ayun.
Hindi, si Kim pumunta doon sa kapatid niya eh. So parang kinaray, meaning sinama siguro sa pag pamamasyal.
Pamamasyal.
Kaya lang, ang mga netizen parang hindi ko lang sure ha, wala naman silang nakitang picture na kasama si Paulo, kasama ng mga kapatid, di ba Kuya Romel?
Mm.
Yon. Tapos ito naman si Darren ay gusto sana daw makasama si Kim dahil beshi sila eh, di ba? Mag-best friend sila.
Mm, mm.
Gusto sana makasama itong si Kim sa Canada, kaya lang nga hindi natatagpuan si Kim. Alam mo na kung ano, iba kasama mag-jogging.
Oo, kasi busy siyempre busy siya, oo. Busy siya sa kapatid niya at siyempre kay Paulo, oo.
Oo. Oo, siyempre ay yung mga kasamahan naman niya sa noontime show gusto naman nila. Iba rin kasi yung bonding mo dito sa 'di ba parang tayo 'di ba, magkakasama tayo dito pero iba talaga ang bonding mo 'pag nasa ibang bansa.
Pilipinas, mm. Totoo ka, pero sana ginawa na lang ni Darren, niyaya niya si Moira Dela Torre.
Oo. Oh.
<laughs> Oo, 'di ba?
Gano'n? Oo. Yes, kaya gano'n. Kaya na-miss daw. Hindi lang si Darren ang tumutokso ha, pati sila Jong, pati sila Vhong, pati si Vice ha, pati yung ibang mga kasama. Ay, alam mo ba, Karylle, yun naman kasi hindi namin nakikita si ano, si Kim doon sa Canada kasi iba kasama, parang gano'n.
Hmm.
Parang binibiro-biro nila.
Parang ano lang 'yan, Donny Pangilinan tsaka Belle Mariano, 'di ba? Parang gano'n lang, sila magkasama kapag pumupunta sa ibang bansa.
Na? Oo, pero walang nagrereklamong mga kasamahan niya sa noontime show, 'di ba?
Mm. <laughs>
Sa It's Showtime, hinahanap talaga sila. Okay.
Mm, this mm.
Okay.
At yes, dahil nga binalikan na natin ang
Yes, ikaw na bumati.
Mm.
Okay.
KimPau, so batiin na natin ang mga KimPau fani, sila Annalyn Anape Muelo, Tapet Corazon, Ate Reminidoy, Mami Amores, Ate Tess Insyong, Marina Corazon, Maritisay, Eva Bautista, Ate Carmen Dolalas, Ate Evelyn Chu, Ate Lolit Ignacio, Ate Teresita Brabin, hello po, Mami Amores, Jaime Liberdices, Roel Ebora, Ogie Narvaez, Jun Lali, hello mga G.
G. Trillana.
Trillana Friendship, thank you for always watching our show. Miss you, Jean.
G.
<laughs> Hello, Rachel Lucas, hello, Rachel Jestro, Grace Dueñas, Jaime Libadisos, Mami Amores Marcelita, ang ating
Oh,
Ay,
kumare
yes,
Marcelita ng
ng
kumare.
UK.
UK.
Emily Gomez.
Oo, Ate Carmen Delalas, miss you po.
Tapet Roque Annalyn, di ba?
Mm. Ate Cecil Lopez, oo.
Yes. Ate Cecil Lopez, friends na kami sa Facebook. Ate Cecil, hello po. Lola Chikadora, si ano, Emily Gomez.
And DC Kim Pao, of course, KimPau Warrior.
Oo. Ate Olive Dizon, hello po.
Ayan. Correct. At
Mm.
Hello po sa inyo.
si Josie, maraming maraming salamat sa iyo, Josie, di ba?
Si Josie.
Kami ay magda-download na, di ba?
Josie, thank you.
Yes, Josie, thank you very much.
Oo.
Magda-download na kami para mapanood namin ang The Alibi.
Oo. Oo, naalala ko tuloy si Wendell sa Josie.
Oo.
Okay.